Yo, good morning mga tol. So na tapos na yung mga pag-prepare uh, ko. Nakaluto na rin ako. Uh, nag-prepare ako ng babaunin namin dahil uh, ngayong araw na to ay uh, aakyat tayo uli ng bundok. So ito yung first ever na proper climb namin na gagawin. So uh, pupunta na ako ng Ilocos Norte Capital para kitain yung ating mga uh, makakasama ngayong araw na to, si Engineer Hansel saka si Dennis syempre. Uh, yung iba kasi um, hindi makakasama ngayon dahil nagkaroon kami ng conflict ng schedule. Uh, siguro kwento ko sa inyo mamaya. So ngayon, uh, oras natin is uh, three fifty-six na. And uh, meet up namin ay uh, alas kwatro sa may Capitol. So ayun, tara, let's go. Punta na natin sila at uh, umpisa na natin yung ride. Engineer! Okay, so larga na kami na. Dito na si Engineer saka si Dennis. Ayan. So uh, reset na rin ako ng aking uh, speedometer. Capitol na po tayo. Ayan. So tara, let's go! Solsona tayo. Uh, ang destination pala natin ngayon mga tol is uh, papunta tayo ng uh, Solsona-Apayao Road ngayong araw na to. So target natin marating yung uh, monument ng Blazing Mountains of the Gods. And uh, ito yung uh, first time na Aahunin ko yung uh, uh, monument ng naka road bike. So medyo kinakabahan din ako dahil uh, wala pa tayong uh, proper na mountain climb na ginawa since nag road bike ako. <laughs> Kaya uh, ito yung first. So magkakaalaman to mamaya. So ngayon punta muna tayo ng Solsona dahil uh, doon makikita yung uh, or doon mag-uumpisa yung ating climb. So mula dito sa Laoag, uh, I think nasa twenty-five to uh, thirty kilometers yung travel natin hanggang sa marating natin yun. So tara, let's go! Medyo madilim pa kaya uh, kita-kits na lang mamaya. So time check, uh, siguro five twenty-eight ng umaga. So touchdown, nasa Solsona uh, town na kami, town proper na Solsona. So short break lang, kain ng tinapay. Then mamaya akyat na kami. Okay, so dating gawi, uh, bago ka umakyat ng uh, Solsona-Apayao Road, kailangan mo mag-register muna doon. So meron kang uh, babayarang parang entrance fee. Uh, ang tawag nila yata dyan is uh, environ, uh, environmental fee, <laughs> parang ganun yun, nakakabulol. Uh, kailangan mo magbayad muna doon uh, bago ka uh, dumiretso sa mismong uh, paanan ng uh, ahon. Yun. So take note lang mga tol kung sakaling mapapadaan kayo dito. Hindi nyo naman pwedeng uh, lagpasan to dahil mamaya pagdating doon sa may mismong paanan na uh, meron pa isang checkpoint doon at uh, baka humingi sila ng ticket kasi dito nakukuha yung ticket. Yan. Pag wala kayong ticket or yung resibo, uh, hindi ka nila papatuloyin. So, so mula doon sa may entrance, meron pa tayong mga nasa two to three kilometers pa yata itong uh, kalsada na to hanggang sa uh, makarating tayo doon sa may checkpoint. Yan, so medyo malamig-lamig pa. Yan, so eto na yung mga bundok mga tol, medyo sumisilip na dahil sumi papasikat pa lang pala <laughs> yung araw. Ayan. Medyo kita na natin dito yung mga kabundukan. And uh, excited ako makita yan sa may uh, tuktok mismo or sa may taas na mismo dahil uh, napakaganda ng view dyan. Okay, so eto na yung checkpoint mga tol sa may unahan. Ah, so let's go. Official start ng ating climb. Yeah. Eto na! six percent agad! Bungad pa lang! <laughs> Oh, bawal small ring!
<laughs> Okay, so five thirty or five forty ng umaga pa lang. Eto, officially, we are climbing the uh, Solsona-Apayao Road. Let's go! So, so far so good. Ang ganda pa rin ng uh, ating ahon ngayon. Uh, medyo malamig pa yung ating uh, uh, klima. And uh, napakagandang uh, warm up yung first na few kilometers ng uh, ahon dito sa Solsona-Apayao Road. Mellow lang yung uh, kanyang uh, gradient. Hindi naman siya gaano nakakapagod. Actually, naka-big ring pa rin ako. So, kayang-kayang padyakan pa naman. And uh, uh, one kilometer from the start, eto, bumubungad na sa atin yung magandang view. <laughs> So, one kilometer pa lang yan mga tol. At nakaka two hundred sixty meters above sea level na yung ating taas. Yes, let's go. Ride safe! Isa sa pinakagusto namin kung bakit uh, talagang gustong gusto namin tong uh, uh, Solsona-Apayao Road dahil uh, konti lang yung dumadaang mga sasakyan dito. Usually motorcycles pa yung uh, mga dumadaan dahil nga uh, parang nagiging uh, tourist destination din to yung sa may uh, monument ng uh, Blazing Mountains of the God. And uh, dahil doon, kadalasan ng mga motorista uh, dito din pumupunta. So may mangilan-ngilan din ng mga nakakotse, pero uh, kung bus, mga public utility vehicle, hindi dumadaan dito. Para lang tong bypass road or uh, mountain pass lang talaga. So yun yung uh, unang-unang maganda rito.
Ang hirap ng Apayao! Hindi ko na uulitin to!
Sir, good morning. Medyo mga banayad-banayad pa lang yung uh, ahon dito. Yan, so napakasarap pa lang pa pedalan. So mamaya <laughs> pag uh, lagpas natin ng uh, Solsona View Deck, yun na. Doon na mag-uumpisa yung ating kalbaryo mamaya. Papaakyat ng Blazing Mountain. So <laughs> ngayon medyo lubos-lubosin muna natin. Papalapit na tayo sa ating unang stop. Nandito na yung grotto.
Yung dalawa, yun. Nag-chill sa likod, grabe. Ewan ko ano <laughs> mga speed ng mga yon. Pero sarap ng kwentuhan nila eh. Okay, so nandito na tayo sa first stop natin. Ito yung sinasabi ko nga statua ni Mama Mary. Yan. So dati may fountain dito kaso nagiba lang eh. Uh, dyan kami dati uh, naliligo uh, tuwing uh, pababa na kami. So dyan kami nagtatampisaw dati kaso nawala na. Mula dito medyo uh, pagkatapos dito sa part na to, yung mga kalsada medyo kukunat na ng konti yung ahon. Diyan na papalo ng mga nasa seven to twelve percent yung mga initial na tirik ng mga ibang ahon dito. Pero uh, sa tingin ko kayang-kaya pa naman. Medyo, medyo lang may katirikan lang at saka medyo may kahabaan ng konti. Pero okay na okay pa rin. So kayang-kaya pa nating uh, pedalan yan. And mula dito pala, uh, ang next target natin ay sa may uh, Solsona View Deck na. So yun yung uh, official na view deck ng town ng Solsona dito sa may Solsona-Apayao Road. So yun yung next target natin, and siguro pagkatapos nun kakain na rin tayo dun. Okay, so eto na. Eto na mga kaibigan, yung mga matitirik dito. So wala pa tayo sa pinaka matitirik.
Chill, chill na.
Ah,
Bawasan pa tapig sa'yo.
pinapakarera mo kami ah.
Sige, ginigit mo, tartare.
<laughs>
No, pa pa basta pigsayo basta.
Oh grabe, pumalo tayo ng uh, seventeen uh, seventeen percent kanina. Ah, ah ayun na. Nag uh, sisimula nang magpakita yung mga matitirik na climbs. And mamaya puro ganun yung ating uh, ahon paglagpas natin ng uh, Solsona View Deck. So mula dito medyo kita na natin kung saan tayo nanggaling kanina, doon sa may baba yun, no? Kalsada yan, yan yung uh, uh, pinanggalingan natin hanggang sa makarating tayo rito. And so umiikot lang yung kalsada. And yan na yata yung kabuuan ng uh, Solsona, yung uh, bayan ng Solsona. And uh, paganda na paganda yung view. Wala na.
Sa susunod, ayaw ko na.
Oh, ano? Eto na. Eto na.
Dito kita hampay.
Sarap ng ahon.
Ada to tayo pagpababaan nga. Santo D J ko, Santo D J Beauty.
Hmm.
Ada nagpababa tayo pa.
<laughs> Napapagod na ako.
Ano ba kasi ginagawa ko dito?
Okay, so short lang, short lang naman siya. Ayun. Grind lang ng grind. Spin lang ng spin. Yun, paganda ng paganda yung ating tanawin mga tol. Taas na tayo ng pataas. Nasa eight hundred fifty-four uh, elevation na tayo. Or uh, uh, eight hundred fifty-five meters above sea level. Ayan. Mga kasama natin. Nagjo-joke-joke lang yan pero pagod na.
Kami Jinil, chill ride.
<laughs> Recovery yun.
Chill ride. Recovery ride. Nga pa, nag-test rin.
<laughs> Sayang. Kita.
Ikaw pa nag-test rin. Ikaw pa nag-test. Makita lang yung video, nag-straight na. Ayaw nang tahiin.
Okay, touchdown. Ah. Solsona View Deck. Nandito na tayo. Ah.
Ada pa dyan? Ada pa dyan?
Uh, nakalimutan namin bumili ng kape kanina. Mabuti na lang uh, may mabait na nagbigay sa atin ng Milo. So thank you, thank you. So nakyat muna tayo dito. Maganda din yung view dito sa taas eh. Yun. Oh wow. So ito po yung view deck dito sa Solsona. Ito yung official na view deck nila. So uh, kasunod nito, uh, yun lang uh, sa may uh, Blazing Mountains na mismo. Yun. So na yun, yun na yung susunod. And may mga uh, table dito na pwede kayong uh, uh, kumain. Last time doon kami kum- uh, pumunta eh. Doon kami kumain. May uh, banda doon.
Nervyos.
Yun, so tapos na kami kumain. Uh, papahinga lang kami ng saglit. And then, uh, ayun, mamaya-maya, uh, lalarga na rin tayo.
Uwian.
So mula dito, ang next na destination natin ay sa ano na, sa Blazing Mountains na. And mula din dito, uh, dito na mag-uumpisa yung uh, pinakamahihirap na climbs na talagang, uh, ewan ko lang, lulumpuhin tayo na ito sigurado ako. Ayan, uh, kaya nagkarga na kami dito. So balak sana namin na sa may Blazing Mountains na mismo kumain, kaso para meron kaming lakas na pumadyak mamaya, dito na kami kumain. So minabuti na namin kumain dito para mamaya dire-diretso na lang. And then pagdating ng Blazing Mountains, papahinga lang siguro ng konti, then lulusong na ulit hanggang sa makarating tayo ulit sa baba sa may Solsona town proper. Yun, so ayun, uh, update lang, tapos na kami kumain. And ito, in-enjoy lang namin yung uh, uh, rest ng uh,
Mahabang papapadyakan.
yes. Yun, so yun na yun.
Hindi na.
And uh, marami pang mga nakamotor na tumambay din dito kanina. Mabuti na lang meron kaming nahingian ng <laughs> ng uh, Milo. So binigyan kami ng Milo. Nakalimutan kasi namin bumili kanina sa baba. Yun yung inaalala ko eh. Kaso yun nga lang, uh, medyo siguro sobrang excited. Ayun. <laughs> Hindi na, na hindi na nakabili kanina. Yan, so uh, pahinga lang, then maya maya alis na rin tayo. Okay, so eto na. Uh, umpisa na ng ating uh, kalbaryo. Uh, nandito na yung mga sunod-sunod na matitirik na climb. And uh, hopefully may ahon natin ng hindi tutukod. Okay, so eto na yung simula ng uh, mahirap na ahon at uh, mahaba. So ito yung una, sunod-sunod na to hanggang sa uh, marating natin yung signage ng uh, Butao Apayao. Ah, grabe. Eto na. Totoo na to. Ayan na. Hirap pang tayin, may mga sasakyan sa likod. Kaya diretso lang yung padjak natin. No choice. Truck pa ata to. Naririnig ko. Ah, grabe.
Naubos ang power. Wala na.
Ito yung inahon natin kanina. Grabe ang kunat naman nito. Ah, and uh, ito yung view natin dito. <laughs> Grabe ang ganda. Para lang talagang uh, kung titignan mo sa personal, para lang siyang picture, pero grabe ang ganda. Uh, hindi mai uh, sa larawan yung kanyang ganda talaga. Hindi ko ma-express pero talaga totally ang ganda. Okay, so let's go. Tapos na pahinga. Ahon ulit. Ah. Okay, so pang-apat na ahon. Na matinding ahon natin ngayon. Medyo mahaba-haba din. So nasa ten to fifteen percent yung kanyang gradient dito. And sagad-sagad na gearing natin kaya no choice. Grind all the way. Uh. Okay, so pang lima. Pang limang mahirap na ahon. Pagkatapos nito, lulusong na tayo. Kaya sa marating natin yung signage ng uh, Butao Apayao. And then, pagkatapos nun siguro apat na kilometro na lang, nandun na tayo sa summit ng uh, Mount Kilang, Kilang Pass. Okay, so ito na yung lusong hanggang sa marating natin yung uh, signage ng uh, Butao Apayao. Konti na lang. At uh, mula dito, tanaw na rin yung uh, last climb natin. Kikita na rito.
Okay, so kalalagpas lang natin ng uh, uh, signage ng Butaw, pero nag-decide na kami na dumiretso na lang at tapusin na yung last climb ito. Last climb, so I guess uh, five more kilometers hanggang sa monument ng uh, Blazing Mountains. Konti na lang. Tiis-tiis na lang to.
Yes. Sa wakas, hindi mahangin dito.
Uy, nakawahan na na hangin.
Pero mainit.
Hindi nagtulak.
Malapit na tayo, konti na lang. Tanaw na tanaw na dito yung uh, ating finish line. Konti na lang. Wakas, touchdown na tayo mga tol. Ito na yung monument ng Blazing Mountains of the God. Sa wakas, for the first time, nakaahon tayo gamit si Benny, yung ating road bike. Kala ko uh, hindi natin kakayanin or magtutulak tayo hanggang dito, pero kinaya naman. Whew, I'm so proud of you, Benny. And sa legs ko syempre. Yan, so kahit pa paano umubra yung ating mga ensayo. And eto, picture taking lang tayo. Then mamaya lulusong na. So uh, Hindi ko pala nasabi pala kanina to. So eto na rin yung aming huling ride ngayong twenty twenty-three. So year, uh, year end ride. Uh, eto na yung uh, pinaka uh, tapos ng uh, ng taon na ride namin, yung aming uh, pinaka epic ride ngayong taon. Yun, so uh, dito namin tinapos sa uh, Apayao, Solsona-Apayao Road. And uh, grabe, talagang sulit na sulit. And uh, napagbigyan naman tayo kahit paano. Uh, unang-una, hindi malakas yung hangin ngayon dito compared sa uh, previous na punta natin na talagang napakalakas ng hangin. Ngayon, napakaganda. And uh, yun, so uh, sa wakas, uh, nandito na rin tayo. Uh, ayan, picture taking lang, pahinga. Then, uh, ayun, mamaya lulusong na rin tayo. Okay, so tapos na ang aming uh, paglalakbay. Salamat sa pagsama sa amin sa aming journey ngayong araw na to. And hopefully nag-enjoy kayo sa panonood. Eto, papauwi na tayo. At uh, dito ko na rin muna tatapusin yung vlog. And uh, ayun, hanggang dito na lang muna. And uh, I guess kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. So hopefully nag-enjoy kayo. And ayun, ride safe mga tol. Ingat, ingat palagi. And uh, ayun, uh, have a uh, uh, Merry Christmas <laughs> and uh, have a uh, Happy New Year sa inyo mga tol. So ayun, bye! Kita-kita ulit sa susunod.